Sugar mama.
Yeah, maganda.
three thousand. Oh, four thousand. Ay, mura nga ah.
Ito mababa kasi.
Pang dogs. Kala mo pang baby ang hinahanap, pero pang dogs pala, no?
Oo, yan na lang isa. Ito, sir, oh. Ayan, ang ay, ito, oh, ang ganda.
Pang ano to ah, pagka, ah, ang tawag doon, yung ah, parlor.
Oh, parlor?
See? Oh, seven hundred lang. five hundred.
Ito maganda to sa ano, oh, sa, sa ano ko, gitna.
Oo nga, no.
No?
Ang dami dito, guys. Bodega sale. O, ano tong nine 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 na to?
Punta na kayo dito kasi last day na to ngayon.
Last day. Yeah.
Ay, ito yung gusto ko, oh.
Uy.
Ito para sa bahay.
seventy pang dogs.
Yung mga ano. Ito, ano to?
Saan mo ilalagay yan?
Hindi, ito yung para sa, para sa bahay. Madaling maano. Ang gusto ko lang dito ito.
Ah, okay.
Ito yung matibay. Ito, metal frame.
Metal frame ang matibay.
Hindi yung parang ano lang, plastic.
Ang daming gamit dito.
Ito, maganda to eh. Wala na to dito, pero.
Ah, baka dito pa dadaan?
Four, five. Ano mo? Ah, nag-ano sila. Ay, meron siyang ano.
Sopa.
Yan ba? Ay, ito lang.
Uy, babasagin to ah. Pero ba't walang presyo? How would I know? So, there's a lot of things here.
Pero ito wala pa ako na ano. Ito.
Bodega talaga.
Oh, table sets, five thousand. five thousand. Maganda naman siya, oh. Oh, ayan. Isang set na yan, five thousand. Ito, four two. four two. I heard ngayon lang daw. Hanggang ngayon na lang daw to eh.
Hindi, seven two lang eh. Mga ano dyan, yung iba.
seven two.
Yung seven five.
seven, uy, ang laki ah.
Oo, no?
seven five. Ang laking cabinet nito. two five. Lazy. Lazy.
Parang sa ako sumasakit na yung ulo.
Sa sobrang dami, hindi ko alam kung anong pipiliin mo dito, Sugar Mama.
Pang ano, ay ito.
Ano yan, Sugar Mama?
Ay, ba, ay, ito, ay, five hundred seventy-five. Gusto ko to. Floating shelf roll.
Pang shelf lang. two seven, no? two seven. two seven. two seven.
Two seven.
Yeah, what's this?
Parang lutuan to yata, no? Kasi ito yung parang ano, oh.
Ay, oo nga, no? Parang may lutuan. Eh, ito, ano to?
Tatanim yata ng flower.
Sa tanim? Uh, Sugar Mama! May mga sopa sila eh.